Hi guys, tara samahan nyo nga ako sa mga ganap ko ngayong araw. Hi, ako nga pala si Jenny, walang trabaho at may tatlong anak. Tanging pagbablog nga lang ang pinagkakakitaan ko at pag-affiliate.
Ngayong araw ay may pupuntahan nga ako dito kaya't maaga nga ako nagising. Eight nga yung alis namin kaya heto nga hindi na nga ako gaanong nakakain. Umuulan nga pala sa mga oras na to at wag sana nga lumakas dahil napakahirap ngang maglakad kapag puti. Dito nga ay isasama ko na nga lang yung asawa ko dahil wala naman siyang trabaho ngayon dahil sabi ko nga sumama na nga lang siya. Kapag may pupuntahan nga ako, heto nga yung lotion na pinakamaliit, yan yung dinadala ko. Heto nga at mag-iipon-ipon na lang muna nga kaming magkakasama. dose nga ata kami dito na magkakasama, ang iba nga ay hindi nakasama. Siguro nga ay tinatamad na nga sila dahil nga umuulan. Ito nga palang upload ko ay kahapon nga ito. Maaga ko na nga lang to binoise over dahil sobrang puyat ko na nga lang kagabi. Hindi ko na nga to nagawa dahil sobrang sakit din talaga ng ulo ko dahil sa biyahe. Heto nga at paalis na nga kami dito sa amin. Hindi na rin nga pala kami nakapagluto ng aming babaunin na kanin dahil nga pandalas na nga kami dahil hindi ko nga akalain na makakasama itong asawa ko dito. Heto nga at paalis na nga kami dito. Heto na nga at hindi ko na nga alam kung nagugutom na ba ako o nasusuka dito dahil tignan nyo naman, hindi naman talaga ako sanay sa matagalan na biyahe lalo na't naka-aircon pa nga. Habang paalis nga kami dito ay umuulan nga at wag sanang lumakas dahil napakahirap nga sa biyahe kapag umuulan. Heto nga, hindi ko na mapigilan sarili ko, parang nga nasusuka na ako at sobrang sama na ng pakilasa ko. Buti na nga lang at may tumigil nga dito yung driver at pinaihi muna nga kami. Kahit papano nga ay nakaihi naman nga ako at ang iba namin kasama. Heto nga, papunta na nga kami sa pupuntahan nga namin. Hindi ko nga alam kung gaano nga yun kalayo at hindi ko rin nga alam kung saan parte ang punta namin. Kapag nga nasa biyahe ako, gusto ko nga yung open yung bintana. Gusto ko nga ay marami nga akong nakikita. Dito nga nakababa na nga kami at nandito na ata kami sa pupuntahan namin. Eh, naglakad-lakad nga muna kaming mag-asawa at dito nga ay pupunta na ata kami sa aming pupuntahan. Dito nga yan sa tapat ng Puregold. Di ko nga alam kung sa Cubao nga ba to. Kung alam nyo nga guys yung lugar na to, ay pwede ba mag-comment nga kayo dito. Siguro nga ay meron na kayong idea kung bakit nga kami nandito, pero hindi ko na sasabihin kung bakit nga kami pumunta dito. Hulaan nyo na lang mga mamshi ko. Heto nga, nag-lip tint muna nga ako dito. Ito nga yung lip tint na Rosmar at napakaganda talaga. Alam nyo ba guys, ako yung babae na hindi talaga ako marunong at sanay nga mag-lipstick dahil hindi ako komportable. Hindi rin nga ako sanay lalo na mag-makeup. Never pa ako nakapag-makeup sa buong buhay ko. So guys, andito na nga kami sa aming pupuntahan at napakarami pala na tao. At heto nga, at niready na nga namin yung cellphone namin para ipakita. Kung meron nga kaming appointment dito, kailangan namin ipakita yung cellphone namin bago kami pumasok. Bago mo nga ipakita dito, kailangan nga ay meron ka ngang load.
Kailangan nga hindi ka pwedeng mag-hotspot dito. At heto na nga, papasok na nga kami sa loob ni asawa. Napakadami na rin nga ng tao at napakarami ng upuan. Heto nga, nag-lipstick lang muna nga ako para naman fresh naman tayong tignan. Pagkatapos nga natin na mag-orientation saglit, konti lang naman at saglit lang yun na minuto. Heto na nga at pipila nga kami dito at sunod-sunod na nga yan. Naengganyo na nga lang ako dito dahil may nagyaya nga sa amin at napakarami nga namin. Heto nga, tumawag muna nga ako kay sa tito ko at nagka-problema nga yung cellphone ng asawa ko dahil nga yung L C D. Hindi nga ma-scan yung pina-Q R code niya dahil nga nahagip nga yung kulay itim ng L C D. Kaya kailangan namin magpalit ng cellphone o humanap ng cellphone. Heto nga at nakahanap naman nga kami ng cellphone na pwede nga namin gamitin. At heto nga, tapos na nga kami dito at naglakad-lakad na lang nga muna kami at balak nga namin kumain dahil one thirty na nga ata sa mga oras na to, nagugutom na nga kami. Payo ko nga lang sa inyo kapag pupunta kayo dito at siguro naman ay meron na nga kayong idea kung saan nga ito. Kailangan nga T T N T at saka Smart lang yung cellphone nyo, hindi nga pwede yung T M dahil nga mahina nga yung connection noon at bawal din nga yung Huawei na cellphone. Ito nga, umorder lang naman kami ng Shanghai at saka talong at tigdalawang kanin na lang kami ng asawa ko. Nung matapos nga kami na kumain dito, heto na nga at bumaba na din agad-agad nga kami dahil yung mga kasama namin ay nandoon na nga sa sasakyan. Napakadali nga ng transaction dito at ilang minuto lang din naman kapag nag-scan ka. Hi guys, napakahaba nga ng video na to at sana man nga ay huwag nga kayong maboring at sana naman nga ay panoorin nyo.
Dito Puregold ang harap nun. Hindi ba doon? Ha? Nakakalula.
Grabe guys, doon nga ay napababa nga kami mismo sa ground floor at dapat nga ay doon sa may second floor dahil nga hindi namin maintindihan kung saan nga kami lumabas. Eh ang pagkakaalam ko doon yun sa may Puregold, tapat yun ng Puregold at highway nga yung aming nilabasan kanina. Eto nga guys, at pauwi na nga kami dito. O siya, hanggang dito na lang muna.